Mga katropa! Yan po mga katropa, magandang umaga. Yan si Jana, hawak siya ng suklay. Suklay siya. Yan. Punta naman tayo sa bayan, Masada. Arday, init.
Ang brasserie oy intaw inahan sa kanunay panabang.
Wah. Ah. <laughs> Ito nung namiss si Papa pag-uwi. Ito. Oo. Oh, sus, sus, sus. <laughs> Ah. Oo. Asi, si. Ato na ko daya. Grabe mga katropa, wala masyadong pasahero dito. Ilang araw na to eh. Sa anong sakay yung mga karga. Te, nakay karga te? Nakay karga? Wala. Yung umaga rin, wala rin. Isang beses na ako naka ano, simento, 10 piso lang yung bawat isa. Ganon, pila rin labaw?
Apsyat ra. Apsyat ra labaw niya 17 seconds. Bulas, Prokdos, labaw gud sila.
Kung mga katropa, yan, hatid ako na ng araw mga katropa. Cover din na naman, hatid ako ng ano sa pasahero. Dito sa bahay nila. Karton, may isa pa dito. Dagat, dito pa rito sa tapon. Kunin ko po yung isa, buhatin layo eh. Basa yung ano ko. Short. Isa pa dito. Po mga katropa, magandang gabi. Yan, layo ko mga katropa, nakahatid ako dito sa San Miguel. Layo pa yung uwian ko. Yan. Bigat, sobrang bigat yung dala ko. Karga kanina mga tubo. Ano na ano to? Laking gastos nito. Kailangan ko talaga welding machine kasi marunong naman akong mag-welding kasi nakaaral ako ng TESDA sa welding. Pero ismaw lang yung tinapos ko.
600 yung pamasahe. 15 pieces na ano na tawag nun, yung tubo. Yung makapal na tubo, yung number 2. Yan. Okay lang yung 600 eh, binigay kahit malayo, mabigat yung karga. Eh, may binigay naman saging, ayan, oh. Tapos may ano, may tawag ito, ulam na to eh, paklay. Paklay ko dinuguan. Yung dinuguan, paklay. Pero magkano kaya magastos natin sa pa-welding dyan? No. Layo pang uwian ko, nagabihan ako. Lapit na kasi bayarin motor ko kasi hatid tayo ng mabigat at sobrang layo. Yan, kita-kita lang tayo sa ano, doon mga katropa. Silayo pa to. Parang alas 8, alas 9 siguro uwi ng bahay nito. Kaka alas 6 pa lang eh. Ang oras ba eh? 6 pa. Alas 6:51 na. Baka makarating ako doon mga alas 8 sa bahay. Layo to dito, San Miguel to eh. Ulan-ulan pa. Yan po mga katropa, nakarating na tayo mga katropa. Tulog na siguro na Juan. Ang sa akin, ayan no. Dinala ko yung tali. Ito yung resibo pala nila, hindi nila dala. Sana na picturean to nila. Madali ako doon mga katropa kasi sa lugar na yun, hindi naanan ko dami rebelde doon. Kilalang kilala sa lugar dito. Wala akong lingon-lingon doon eh. Bata pa ako, kilala na yung lugar sa dinaanan ko. Mga liblib na lugar. Tahimik dito sa bahay. Hindi ako nakaano ng ulam. Yun lang yung ano, kalabaw. Sabi ng may-ari, kalabaw yun eh. Paklay. Yung pa pala si Julius John Lloyd. Yung paborito niya saging yan sa yung dala. Ngala yung ano ko, yung braso sa kamay ko. Iwanan pa oh. Malakas si Julian.
Tuog na dyan na be. Julian. Nagsuman pala sila dito. Nahinog oh. Ay kuan jo, ako ka ay dito ko diri ayo. Layo ang San Miguel. Dugay man kapay ang pasayro god. One pod. Ubay. Ano sumana jo bulanghoy. Ah. Tulog na siguro.
Sudan.
Wa ko kagwag sudan lagi paklay ano paklay pero kabaw man eh. Gihatag sa akong pasayro ba. Ah, tagak to dili. Ah, paklay gihatag sa akong pasayro nya. Kabaw man kuno na ayo be. Eh, mo kan be kabaw na Julian. Saging ra. Man wala pa pa mo mangaon.
Di man kaon pa?
La pagpalit lang mong sardinas son, ditso ko dire layo anas ubay eh. Shortcut ko di ako agis ko ano, rough road. Dito sa Pikas, tapos lubangog ko agi.
Pa, ganun din mami kakao na ba?
Ayo kay kabaw lagi na. Kalabaw yun sabi ng may-ari. Yung paborito, boss mo yung paborito mo saging. Yan dinala ko yung tali. No, nakalimtas tagiya agresibo. Balik ka to ugma. Sana napicturan nila to. Yung mga karga ko mga katropa, tingnan natin. Dami ito, pero 600 lang kasi <sighs> bagsak presyo talaga kami kapag wala talagang sakay. Malayo, yung 600 eh, malapit lang yan. Yung mga ano, karga. 15 GI pipe. Sumura yung ano ba, tubo. Yan. Yung mga ano ko. 17,000 lahat yung bali yung karga ko lahat doon. Pingalay sa kamay. Sobrang layo. Baka babalikan nila ito bukas. Pasa daw to sa ano, sa kapatid niya eh. Napatrabaho sa bahay doon nila. Tago ko to kasi baka hanapin to. Baka hindi na napicturan. Yan po mga katropa, magandang umaga mga katropa. Yan, balik naman tayo pamasada. Magungguli tayo. Maganda tayong jacket. Sana makapira tayo ngayon mga katropa para may pa-welding natin to.
Sakit ng ulo ko mga katropa. So ulan-ulan siguro ito kahapon. Ano, laking welding ini eh. Hindi maano, hindi pwedeng matawag no. Matalian. At jacket sa sombrero. Baon na rin ako. Ang laking gastos doon. Kalimutan mong baon kahapon. Kanin. Ano, wala na lakas to sa ibabaw. Oh. Yan o. Yan. Laking gastuin. Lawang na kasi. Pag yung udit pa to, hindi natanggal. Yan. Kita sa bayan mga katropa. Masada man tayo para makaano nito. Makapa-welding. Yan, dito na ako sa bayan. Umabot pa. Ano yung gulong natin? Flat. Tusok sa line rivets. Ang haba. Dami problema. Yun. Grabe malas ngayon. Dito ako sa kaibigan ko nagpa ano eh, yung isa lang daw, nabali daw. Dami niyang customer eh. Inano niya. Lahat yung gulong. Puso kasi. Oh. Sobrang lamok. Kita yung interior. Tangin ko sana eh, wala pa akong binamano, hindi ako nakadala kasi ng pera eh. Grabe naman. Gutom.